Ayan guys, nandito na naman ulit tayo. Ayan, welcome sa ating panibagong vlog na naman. Ayan, nandito nga pala tayo sa Laguna Lake guys, no. At ayan guys, yung video natin guys ay ipapakita namin sa inyo kung anong mayroon dito, no? Anong trabaho ng mga fishpond boy at paano kami nagluluto. At ngayon nga guys, ayan, nagtatahi kami ng lambat, no? Ayan. At gagawin namin breaker. At ayan guys. Ayan guys, no, yung breaker nga pala guys, ayan yung depensa sa pang-area na lambat, no? Ayan. Para di mapasok ng water lily tsaka mga kawayan. Ayan guys, no. At dito nga guys, tapos na nga ang ating ang aming ano, yung ginagawang breaker. At sa susunod na video namin guys ay ipapakita namin sa inyo kung ano, kung paano ikabit yan at makakahuli din tayo ng isda dyan guys. Yan do, din, dyan din tayo kumukuha ng ano, yung pangulam kahit sa labas lang siya ng area. At ayan guys, no, dahil tapos na namin gawin yung breaker, ayan, maglilinis na tayo ng isda dahil nangalaskas kami kanina guys. At ayan, tanghali na din naman at magluluto na kami ng pangulam.
Oh, ada mi.
Ayan guys, no, yung isda nga pala na yan guys ay huli din sa ano, sa breaker. Ayan yung ginawa namin kanina. Huli sa ganun guys, nakahuli yun ng tilapia. Ayan, isdang tilapia yan guys, tsaka isdang kanduli. Ayan, no. At yung bali luto natin dyan guys ay ano, uh, iluluto natin sa ano, ay isisigang natin at adobo. Ayan guys, no, yung tilapia ay ano natin isigang, tapos yung kanduli naman eh, eh ano natin eh adobo. Ayan, maghalo din tayo ng ano ng kanduli sa ano sa sinigang na tilapia. At ayan guys, ito na yung ano, yan yung klase ng kanduli guys, at masakit din yan pag nakatibo guys, no. At may ano yan, may tatlong tinik sa tagiliran.
Ayan, bali dito nga pala sa aming tinatrabahuan guys, no? Ayan, dito sa fishpond. Ayan, libre tayo sa pangulam dito guys. Uh, sa ano sa breaker tayo kukuha ng mga pangulam. Ayan, sa susunod na video guys, ipapakita namin kung paano kami manghuli ng ano guys, no, sa breaker ng isda. At sa labas lang talaga tayo mga pwede kumuha guys, at bawal tayo kumuha sa ano sa loob at mayayari tayo ng ating amo. At ayan na nga guys, no, tuloy na nga tayo dahil lilinisan na natin. Ayan, papakilala ko nga pala sa inyo ang tilapia. Hmm, pakilala. At ayan guys, no, ganyan kalalaki ang ating mga huling tilapia, ah, mga huli namin kanina, no. Ayan, di talaga namin maipakita pa yung ano guys, ang ano ang panghuhuli gawa ng wala tayong taga-video, kailangan dalawa kasi yung ano eh. Dalawa yung magkakalaskas ng breaker. Ayan guys, no. Ayan, sa susunod video guys, ah, ipapakita namin sa inyo yung ano kung paano manghuli ng tilapia tsaka ano kanduli.
Pagurot di mo.
At ayan guys, no, habang tayo yung naglilinis ng isda, ayan, shout out nga pala sa ano guys, sa ayan, sa kay Rimar Sabang, no. Ayan. Shout out sa iyo. Sa ano ka classmate ko diyan na si Rimar Sabang.
Idol.
At pati na rin sa lahat ng nanonood dito guys. Ayan, shout out sa inyo guys. At ayan, kung baguhan pa lang kayo sa aming YouTube guys, no, ayan, paki subscribe naman ng aming channel guys. Uh, ayan no, uh, dahil matagal na rin hindi namin na-uploadan ang aming YouTube guys, no. Dahil kailangan din talaga namin magtrabaho.
Ano palit-palit.
At ito na nga guys, tuloy na nga tayo at ito nagagayat na tayo ng pang ano ng ating pang sahog no sa ano, pang sahog ng ating mga rekado guys, no. At dito guys, kukuha nga pala muna tayo ng ano ng tanglad at meron ding tanim dito na tanglad guys, no.
Baka makita.
Eh pagkadating pa lang namin dito sa kubo na to guys ay may ano, may nakatanim na na tanglad, ayan no. Nakakatipid din kasi ito sa mga ano sa mga rekado. Ayan, katulad ng mga kamatis, mga sibuyas guys, ayan. Kaya siguro tinanim to ng dating tao dito. At ayan na nga guys, dito na nga ay atin ang ilalagay ang ating tanglad, no. At saka ang ating luya. Ayan, sinig, pasigang yan guys, no, yung luto natin. Sigang, yung ano lang natin, yung ating rekado ay ano lang, sibuyas tsaka ay sibuyas tsaka, ano pala, luya tsaka ano, tanglad. At dito na nga guys, nakasalang na ang ating <clears throat> tub, ating paglulutuan. At ito na nga guys, no. Dahil kumukulo na ay atin ang ilalagay ang ano guys, ng ating isda. <clears throat> At ayan nga guys, ayan nakalagay na nga ang ating isda at itong iba guys no, ating ibibilad natin yan guys para ano, para meron kaming pang-ulam na pang-ulam kinabukasan. At itong kanduli naman guys ay bali ang luluto namin sa ano eh adobo guys. Ayan. Para sa hapunan na rin. At ayan guys no, habang nagluluto tayo, ayan ito nga pala yung aming binabantayan na area guys no. Ayan, nasa ano, ah, ito ay ano guys, twenty-five hektarya guys no. At meron din sa Isla Talim, meron din kami bali dalawang area yung binabantayan namin. At doon naman guys ay limang hektarya. Ayan, sa susunod na video guys ay isasama namin yun sa vlog guys no, yung aming binabantayan. At ayan guys, habang inaantay din nat eh, inaantay pa nating maluto guys no, ayan, ipapakita ko muna sa inyo yung ano, yung aming paligid dito sa may kubo no. Ayan, bali yung kubo natin guys ay nasa ano ito, nasa gitna ng laot. Ayan, sa gitna ng lawa ano, dito sa Laguna Lake. Ayan guys no. Ayan guys, dito nga pala ito yung aming ano, yung paligid, at ito yung mga lambat na aming ginawa kanina guys. Yun yung breaker guys. Ayan, ito yung tinatawag na breaker. Ayan guys no. Uh, at ayan naman guys, ito yung dito kami nagcha-charge guys no. Ayan, bali solar yung gamit namin dito pang charge, at bali yun na rin yung ano na yung pang ilaw sa gabi. At ayan guys. At yan din yung ginagamit ng bangka guys no. Ayan. Sa tuwing kami mamalengke at pati magtrabaho, yan yung ginagamit namin guys. At ngayon naman guys ay nandito tayo sa loob ng aming kubo. Ayan, ito nga pala yung kwarto dito. At ayan yung aking kasama no. At ayan, ito din yung bali dalawang kwarto. Ayan guys no. At dito naman kami kumakain guys. Ayan, dito kami kumakain. At ito naman yung ano yun, dambuhalang ano, Pang pa ano pang papayat. At ayan na nga guys, no, tiningnan na nga natin ang ating nilutong ano, kanduli tsaka tilapia. Ayan. Ang ating sinigang na kanduli tsaka tilapia ay ang ang ano na lang, ang rekado ay ano lang, yung tanglad tsaka luya. At ayan na nga guys, dito nilagyan na natin ng sinigang. At ayan guys, luto na nga ang ating ano no, ang ating sinigang na kanduli tsaka tilapia. Ayan na guys, at meron din tayong sausawan dito na patis. Ayan na nga guys, no, dahil tanghali na rin at manananghalian na kami guys. Ah, at ayan na nga guys, nag-umpisa na tayong kumain at kain tayo guys. At ayan yung kanduli, no. At ayan guys, no, ito nga pala yung pinaka gusto kong ulam guys. Ito yung sinigang na kanduli. Ayan guys, no, bukod sa ayungin. Ayan, ito yung pinaka paborito kong ano na pang na isigang. At ayan na nga guys, dahil tapos na tayong kumain, ayan, ibilad na nga natin yung ating tilapia guys, no, na ano na ating inas inasinan. Ayan, nilagyan natin ng asin yan guys para may pang-ulam naman kami sa mga sa susunod na araw guys. Ayan guys, no, at madali lang naman matuyo yan dito gawa ng walang kasabit-sabit yung ano sinag ng araw at nasa gitna tayo ng laot. At ayan na nga guys, dahil tapos na nating ibilad yung ating tilapia ay iluluto na natin yung kanduli guys. At ayan guys, no, ilalagay na natin dito ang ating bawang tsaka luya dahil wala tayong sibuyas guys. At yan lang din yung rekado natin na gagamitin sa ano sa pang adobo ng ating kanduli. At ayan na nga guys, nilagay na nga natin ang kanduli. Antayin lang natin na ano. At dito guys, nilagay na natin ang suka. At nilagyan din natin ng magic sarap. At nilagyan din natin dito ng toyo guys. Ayan. Ayan, aantayin na lang natin yan na maano guys, maluto. At nilagyan muna natin dito ng tubig guys, no.
At ayan na nga guys, luto na nga ang ating kanduli guys, no. Ayan. At ayan nga guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At sa nanonood nito, ayan, maraming salamat sa panonood at shout out sa iyo.